Yes, I plan to move back in a year or two. It's because Elias is still studying. No? If he wasn't studying, I would have packed my bags and gone. It would have been easier for me. But there, yes.
Ellen Adarna balak na bumalik sa Cebu pagkatapos ng school ni Elias dito sa Manila. Kung hindi nga lang daw pumapasok si Elias ay sa Cebu na sila lumipat agad. Balak nga niya after 1 to 2 years ay lilipat na sila sa Cebu. Maganda nga kasi na malapit sa pamilya, kamag-anak at mga kaibigan. At nandun nga sila halos lahat.
Who said? Who said? To be honest, I don't depend. If they give, they give. If they don't, they don't. Simple. I don't demand.
Si Ellen din ay hindi nagdedemand ng mga allowance o sustento sa tatay ng kanyang mga anak. Nang tanungin siya paano niya ito hinahandle, hindi nga siya dumidepende sa mga bigay dahil siya ay may sariling pera. Napakasimple lang ni Ellen.
I'm good, busy. I've been picking up, dropping and picking up my son in school, bringing his <laughs> lunch to school, cooking for them. So, yeah. So far, so good.
Ito nga ang pinagkakaabalahan ni Ellen ngayong single mom. Nagpapaka-strong at natutong magluto, ipinagluluto ang mga anak, hinahatid at sundo sa school si Elias, dinadalhan ng lunch. Busy na busy ito at ang pinagkakaabalahan. May freedom what to do. Strong, independent, single mother.
Saan aabot ang 500 pesos mo? <laughs> Sa imagination. <laughs> Delulu.
Nag-react din itong si Ellen sa 500 peso budget for Noche Buena. Laugh trip nga. Sumagot dahil hanggang sa imagination daw ito aabot. Delulu. Prangka nga talaga si Ellen sa lahat ng bagay. Basta siya ay tinanong, sinasagot ng totoo.
Yes. Mura, pag every month ko nila i-text, mura ingon ana. But pa ko ready. Pa ko ready for Melay. Next year na guro. Hi, Melay. <laughs> Kita ta puhon. So, kani nga mga bracelets dahil kani kay Liana, kay <laughs> dako pa kay niya. So, ako ni suot. Kaning duha, gift ni Elias ni Liana. But dako pa kaayo sad. So, ako na lang ni suot. Nails by Mimi, my Ming Mei, Mims Q, Madam Mims. My Totga, the one that's always galit agad. Madam Mims.
Grabe pala talaga ang pinagdaanan ni Ellen Adarna. Kinuwestiyon nga ang kanyang paghihiwalay sa asawa kung tama ba ito o hindi. At may isang sign daw na talagang tumatak sa kanyang isipan, pati ng mga kasambahay nila. Ito raw ay nang padalhan siya ng painting na Malaya. Padala nga ito ng kaibigan. Sabi niya, "During the beginning of my whole separation, I kept asking the universe for signs, just to know if I was doing the right thing. And out of nowhere, Leonard messages me without knowing anything I was going through. 'Len, may gift ako sa'yo, papadala ko dyan.' Then this arrived. I cried. That was the sign, Malaya. Thank you, Lynn. Grabe. We all cried, pati mga yaya ko, lahat kami nangilabot." Busy rin sa endorsement si Ellen ngayon at more works ang lumalapit. More time sa mga anak niya, more household chores, at masaya nga si Ellen sa ganitong buhay. Simple at tahimik kapiling ang dalawang anak. Komento naman ng netizens. I think everything happened so fast sa kanila from the time they started dating to becoming boyfriend-girlfriend to getting married. They didn't really get the chance to know each other better. Just my opinion.
Okay. So, yes. 12/12 sale.
Si Derek Ramsey naman ay very at peace ngayon Sa bahay dahil walang nagkakalat, walang maingay, siya lang mag-isa. Living alone. Inikot ulit ang kanyang bahay na may bagong pinalagay ng mga flowers. Mayroon din pala siyang fish pond dito at alagang parrot. Mahilig pala sa animal si Derek. At lahat ng ito ay may kanya-kanyang bahay. At alagang-alaga niya ito. Kaya napakalinis nga sa bahay ni Derek. Weekly may naglilinis dito. At parang forest din ang look sa labas dahil ang mga halaman sa bakod. May waterfalls pa at puno rin ng painting ang loob ng bahay niya. Opinion din ng ibang tao, sabi, true, they are in the cloud nine sa umpisa and makikilala mo lang talagang isang tao once you are living in the same roof and have children. Mas maganda na rin siguro ito for the children.